Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so good morning, good morning. Nandito naman po tayo ulit sa ating beloved Corniche para sa ating bangus hunting guys. Okay. So, ang daming mga tropa ngayon. Parang piyesta yung Corniche. Diyos ko, ang dami. Ang daming matabay ng bangus. Pero yun nga lang, sobrang lamig ngayong umaga guys. Grabe. Uh. So, magkakape man tayo dun. Oh. Yan yung mga tropa. Ang dami ng mga... <clears throat> Ito yung mga... Isa sa mga solid natin ng mga ka-happy people.
Ay, siyempre.
Eh grabe naman ito na lagayan ng bangus guys.
Oo.
<laughs> May dala na silang ano. <laughs> Chest ano? Chest freezer. <laughs>
Para panigurado na yan.
Panigurado na yan naman. Hindi masisira yung bangus guys. So grabe naman yan. Mga isang daang piraso malalagay niya.
Kung nakita mo lang yung laman yan.
Ano? <laughs> Idol! Ganda ng mga ginawa mo doon ah. <laughs> Ito.
Uh, sige.
Kapag grabe yung mga talagang <laughs>
You know, Morning Glory.
yun no. Morning, good morning. Grabe naman ah.
May ano dito, Spanish bread.
Hindi, ito na oh.
Pandesal yan eh, ito, Spanish bread.
Okay na ako nito. Okay na ako nito. Masyado kang matamis. Naku po. <laughs> Tama na ka tayo.
Sige, sige.
Ay, siyempre. Ah, Mister Charlie Boy.
Hello.
Alright. Lamig na lamig si Charlie Boy. Oh. Siyempre, kasama natin yan. Siyempre, si Idol Ricky. Alright. Siyempre guys, ayan, kasama natin siyempre yung brother natin, Brad Alvin. Alright. Siyempre, yung mga tropa natin, no? Ayan, oh, yan.
Mayong
Siyempre guys, ito, talagang isa sa mga legend.
Legend.
Legend! <laughs>
<laughs> Yeah.
Yan, Toto Carreño diyan. Alright.
Right.
Guys, papalo na rin guys yung page ni Toto Carreño. At subscribe.
Unsubscribe, Carreño Brutal.
<laughs>
<laughs>
Pwede nga.
Eh, medyo luwagan mo muna kaya.
Ano na? Oh, kami na nasabi. Ang hamor mo to siguro kita mo. Hindi puta niya.
Medyo luwagan mo muna. May chance lalabas yan.
Yan. Nang
Yan.
Hayaan mo siya muna.
Oo.
Sayang, hindi ko nahatak agad.
Kaya nga. Eh, ganun talaga. Ito yung nakikipagkwentuhan, tsaka kinakagat. <laughs>
Guys, unang strike natin sa twenty twenty-five. Kaya bahala na, hintayin natin to. <laughs>
Tali mo na dito. Kaya mo lang na nakaluwag.
Eh, wala guys. Sus, unang hatak natin sa twenty twenty-five. Nagaid agad. Oh my God. Sakit sa heart. Eh, sayang. Kahapon ko pa inaanuhan yun kasi nga dalawang beses ako na-strike dito kahapon. Ngayong araw, nadali niya pero hindi natin agad nahatak. Sayang. Ngayon, mamumuhay siyang may ano, may <laughs> may kasamang jig sa bunganga niya. <laughs> Sayang.
Matunaw yun.
Ha?